Si Alex, ang modernong mandirigma, mga pakikipagsapalaran ng isang bayani. Tunghayan ang kwento ni Alex, isang batang nagkaroon ng kapangyarihang maging mandirigma, isang kwento ng tapang, kabutihan at pakikipagsapalaran na magbibigay inspirasyon sa lahat. Maligayang pagdating sa Oliver Queen Balance, kung saan ang bawat kwento ay puno ng aksyon, pakikipagsapalaran at heroismo. Dito ating tatalakayin ang mga kamanghamanghang pakikipagsapalaran ng mga modernong bayani, pati na rin ang kanilang mga hamon at tagumpay. Ihanda na inyong sarili sa isang kwentong puno ng tapang at pag-asa. Ang pakikipagsapalaran ni Alex, ang munting, ang modernong mandirigma. Sa isang maliit na bayan na tinatawag na San Lorenzo, may isang tahimik na batang nagngangalang Alex. Siya ay hindi kilala bilang matapang o malakas, ngunit siya ay may puso na puno ng kabutihan at tapang. Isang araw, habang siya ay naglalakad pauwi mula sa eskwelahan, bigla siyang nakakita ng kakaibang liwanag na nagmumula sa kagubatan. Sa kanyang kuryosidad, sinundan niya ito hanggang sa isang sinaunang kuweba. Sa loob ng kuweba, natagpuan ni Alex ang isang lumang libro na naglalaman ng mga lihim ng sinaunang mandirigma. Ang libro ay nagbigay sa kanya ng kapangyarihang mag-transform sa isang mandirigma na may pambihirang lakas at bilis. Sa pamamagitan ng lihim na ito, siya ay naging tagapagtanggol ng kanilang bayan laban sa mga masasamang nilalang na nagbabanta sa kanilang kapayapaan. Ang unang hamon, ang mabangis na tikbalang. Isang gabi, isang malaking tikbalang ang sumalakay sa kanilang bayan. Ang mga tao ay natakot at hindi alam kung paano ito mapipigilan. Nag-transform si Alex gamit ang kanyang bagong kapangyarihan at hinarap ang tikbalang. Sa tulong ng kanyang bilis at tapang, nagawa niyang talunin ang tikbalang at iligtas ang kanyang bayan. Ang pangalawang hamon, ang halimaw sa lawa. Sa sumunod na araw, Narinig ni Alex ang balitang tungkol sa isang halimaw na naninirahan sa lawa na kumakain ng mga tao. Hindi nagdalawang isip si Alex at agad na pumunta sa lawa upang labanan ang halimaw. Sa isang matinding laban, nagawa niyang mapatay ang halimaw at muling nailigtas ang mga tao sa kanilang bayan. Ang pangatlong hamon, ang makapangyarihang bruha. Isang araw, isang bruha ang dumating sa kanilang bayan at nagdulot ng malaking takot sa mga tao. Ginamit ni Alex ang kanyang talino at tapang upang labanan ang bruha. Sa tulong ng lihim na natutunan mula sa libro, nagawa niyang mapaalis ang bruha at muling nagbalik ang kapayapaan sa kanilang bayan. Ang aral. Ang kwento ni Alex ay isang paalala sa atin na ang tunay na lakas at tapang ay nagmumula sa puso. Sa kabila ng kanyang pagiging ordinaryo, nagawa niyang magtagumpay laban sa mga hamon dahil sa kanyang kabutihan at tapang. Ang kanyang kwento ay nagbibigay inspirasyon sa atin na harapin ang ating mga sarili laban at maging bayani sa ating sariling paraan. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating kwento sa araw na ito. Hiling ko lang na huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang ating video para maipaabot ito sa buong mundo. Maraming salamat po.